Ayan po, kangkong episode po ulit tayo ngayon. Ano po? Yan, sa episode na ito, ano po? Nagpapatubig po tayo ng ating kangkong. Oh. Ating pong papabahaan, aring kalagitnaan ng ating kangkungan. Yan, dito po tayo nakakuha ng source of water. Oh, yan. Dito po sa palayang ito. Papunta po uli doon. Oh. Ngayon po ay ano, tayo po ay hinto na muna sa pag-harvest po ng kangkong. Oh. Yan, kung napapansin niyo po yung maberdeng iyan, hinto na po tayo. Oh. Yan po ay ating papatubigan at katatapos pa lang po magpataba. Oho. Yan na ho yung ating patubig. Oh. Dire-diretso na po yan. Kuya Sare! Tayo po ay hinto at gawa po ng maliliit na po yung ating kangkong. Ang pinakahinto po naman natin na sinasabi ko sa inyo ay yung baba yung ating pa-order po. Siguro po mag-araw-araw tayo ng 20 tali o dalawang bundle. Kasi yung sabi kong pag street na uli yung ating pa-order, yan po nagre-range na ng 50 up oh, hanggang 100. Di 10 bundle po yun. 100 tali oh. Ngayon po ay papatabaan natin. Ah, oh, may pataba na. Tapos ay mag-a-apply pa tayo dito ng insecticide po. Oh. At yan, dami pong nabubutas na po. Yan. Papakarbohin po uli natin bago tayo po magpa-order po ng mas maramihan. Oh, ito na po yung ating kangkong. Oh, ganito lang po ito kalalaki pa ay. Oh. Nalibot na po natin lahat ng ating kangkong mula po hanggang doon sa kabila. Oh, di ganito na po lahat ang estado nito. Yan, oh, may tubig na po lahat.
Yan oh, kailangan po nating basain ang ilalim niya oh. Pataba. Pataba na. Pero yan po naman, may mahaharvest pa rin tayo yung mga medyo matataba na po. Oh. Oo. Para pong pwede na uling harvestan na yan, oh. Pero hinto po muna. Hindi po natin muna mabibigyan yung mas marami. 20-20 lang muna. Gawa po ng yan ay pagka hindi tayo nagpahinto ng harvest, mangyayari po niyan, lahat ay ganito na. Yan, oh, ito oh. Kasi po makakat na natin ito lahat ay. Yan. Ganito na lang po ang matitira dyan. Ay ngayon, pinipili lang po natin yung mas mga higit na mas malalaki. Oh. Okay po naman ang pagkakangkong natin. Kahit hindi malaki yung kita. Kumbaga dire-diretso po naman. Oh, kaya pong sambutin yung puhunan tapos may matitira pa kahit papaano po. May mga tira ulit tayo ay oh. Panalo po. Yan oh. Atin pong sasagutin sa pagkadilig.
At saka po sa ano po, sa 1 kilo po natin na buto, ang inaabot po, yung pong sa na-harvest po natin, ano, 400 to 500 tali po, kaya niya. Basta po yung mga karbo po yung sibol, oh. Yun po yung nasubukan natin dito sa ating kangkong. Ang variety po natin ay Chinese. Minsan po ang nakalagay dun sa China kangkong. Pero minsan po ay meron pa ng mga parang sinauna yung Chinese kangkong. Oh, nakaka-harvest po tayo ng 400 to 500 tali sa isang kilo na buto po ng Chinese kangkong. Tapos po ay, din nga po ano, sa presyohan po naman natin, depende po sa lugar po natin kung sa kalaban po ba natin, hindi po tayo pwede magdepende ng ito yung presyo ko na may kalaban tayo. Oh. Lahat po naman ng ating pong ano, ay may kalaban. Oh. Kumbaga tayo po ay nagbibigay ng 8 to 15 pesos po hanggang 20. Pag po retail, 15 to 20. Pag po yung pang araw-araw, 10 pesos. Meron pong bultuhan, 8 pesos. Conforme po sa kalaban ay oh. Pero sa panahon po ngayon, medyo mataas-taas po. Oh. Yun po ang maaano ko po sa inyo, hindi man maipayo, kumbaga yun po yung nasubukan po natin dito sa ating Chinese kangkong. Oh. Ngayon po ay meron na tayong pumapatak na ano, na 3 kilo pong Chinese kangkong, yung bagong punla, yung ladderized na po, yung pagkakagawa po natin. Siguro po pagka ano, magdadagdag pa po tayo. Oh, pero sulit po naman yung tinanim natin. Ito ho ay napakarami ng kaharvest po. Oh. Basta po kumpleto sa pataba at kumpleto sa patubig, bibigyan tayo ng magandang ani po. Magandang ani sa kita po naman, hindi natin sasabihin napakalaki ng kita. Sapat lang, may matitira pa. Oh. Ito na po yung batch number 2 ng ating ano, ng ating kangkong. Oh, yan. Manual po na dinidiligan yan. Oh, yan, ito po. Patubig, tapos ay inaano na lang natin yung ligadera pong malaki. Oh. Yan, ito na po. Oh.
Hindi ko po matandaan kung nakailang days na tayo nakaharvest dito, pero ito na po uli yung kondisyon, no. Nakakalbo na natin sila, pero ito na po uli. Yan. Pwede na uli siyang i-harvest. Tayo po siguro ay magdadagdag pa po ng panibagong kangkong. Gawa po ng sabi ko nga po sa inyo, ako'y nagpapahinto po pa po ngayon. Oh. Siguro po mga 10 days ulit bago tayo mag-normal na maramihan na uli. Ay aabot lang siya ng kung mag 100 100 na tali yung araw-araw nating ibigay pagka kumpleto na tayo. Every 15 days. Ang 400 ay di apat na araw lang po ano. 8 araw yung pantatlong kilo sa 800 tali. 8 plus 4 uli 12. Siguro po sa palagay ko kung maka 4 o 5 kilo pong buto natin, kaya natin i-sustain yung pang araw-araw na 110 bundle, araw-araw na po yun. 4 to 5 kilo na punla. Oh, kaya na po nating i-supply yun. Yun po ang nakikita ko ay. Ay di ngayon po tayo patuloy pa rin ng pagdadagdag. Maganda po naman sa pagbebenta natin. Sa panahon po ngayon, hindi rin ho natin sure ay nababago ho. Yung iba, tumatanim din ng madami. Dumadami sa market, pababa na naman po ng presyo na yan. Oh. Yan, ito po ay batch number 2. Lipat po tayo sa batch number 3. Yan, ito na ho yung ating batch number 3. Oh. Yan, ganyan na po kang lalaki. Oh. Dilig po kung mano-mano ito. 1 kilo pa rin po uli ito. Yan po uli. Yung harvest natin ay siya rin yung magiging pang pa ano po ba natin sa tao. Kahit po kunti lang yung maging matira sa atin, oh, basta may matira baga. Yun po ang pinaka-target ko. Target natin pala sa ating taniman. Kumbaga sa atin ay yung 10 tali la, 100 pesos lang yung matira sa atin. Kung araw-araw siya na magpapasok siya ng income na 100 araw-araw, ay okay na rin po yun. No? Wag lang mahugutan. Yan, ito po ang update sa ating kangkong. Hinto po muna uli, ano po, ang daming paliwanag ni KA BESTFRIEND na eh. Oh, para po sa mga magbabalak din po ba, ay nang para magka-idea. At yun po naman mga nasa larangan ah. Shout out po sa inyong lahat at saka comment na lang po para makatukoy pa po tayo ng iba't ibang tips. Oh. Yan. Bye.